Planado at handa ang mga programa para sa kabataan sa lungsod ng San Jose del Monte. Dahil sa patuloy na paggabay ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ng City Youth and Sports Development Office at sa paggabay ng National Youth Commission, inilunsad ang continuing training on planning and budgeting para sa Sangguniang Kabataan ng animnapu't dalawang barangay sa lungsod nitong Martes, April nine, twenty twenty-four.
Ang ating mga sangguniang kabataan ay mandato, minamandato po sila ng batas to formulate their three-year rolling plan, which is the Comprehensive Barangay Youth Development Plan po, na align po dun sa ating Philippine Youth Development Plan.
Lubos ang pasasalamat ni Honorable Honey Bisañez sa teknikal na tulong na hatid ng pamahalaang lungsod.
Before kami kasi ma-elect, of course, wala kaming idea at all. Pero with this training, it helped us kung saan kami magsisimula, kung ano yung mga dapat namin gawin, kung ano yung mga bagay na dapat namin isa katuparan para sa aming mga nasasakupan. When planning, mas mahalaga din kasi alamin kung ano yung mga problema na nasa barangay para mas madali na lang tayong umisip or mag-isip or mag-plot kung ano yung magiging solusyon natin doon sa problema.
Naniniwala naman si Honorable Armando Victoriano na malaki ang gampanin ng tulad niyang lider sa maayos na paglilingkod sa bayan.
As S K, tumakbo ako hindi para sa honorarium. So yung honorarium ko sa barangay, binabalik ko lang din sa mga programang makakatulong sa kabataan ng barangay. Kailangan natin baguhin ang sistema sa pinakababa, kumbaga sa kabataan, paangat, para mas maayos ang ating paglilingkod.
Samantala, ipinakita rin ng Department of the Interior and Local Government San Jose del Monte ang suporta at paggabay sa programang pangkabataan.
For D I L G, more on monitoring. Meron mga ibang collaborations din na gusto rin gawin yung D I L G kasama yung uh, L Y D C, yung L Y D O uh, sa uh, office ni uh, Sir Luis para masigurado natin na ma-guide talaga yung, ano, yung mga uh, S K officials natin dito sa City of San Jose del Monte.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.